Umalma ang isang grupo ng mga guro sa pahayag ng COMELEC na posibleng kasuhan ang mga teacher na biglang nag-back out sa pagbabantay sa eleksyon. Hihingi rin daw sila ng overtime pay. Narito ang aking report. Kabilang daw sa mga naging problema at nagpabagal sa barangay at SK elections ang ura-uradang pag-atras ng mga magbabantay sanang guro. Panghihinayang ng COMELEC, ginastusan pa naman daw ang training nila.
That is totally unacceptable. And sabi nga po ng isang commissioner, eh kung hindi mo kaya yung trabaho, ay bakit mo sana sinabi mo na kaagad? Hindi yung kung kailan mag-eleksyon, tsaka natin gagawin. Because we do not want any delay in the conduct of the election. Hindi pwedeng basta lang na umayaw. Kung yun ay sa economy, economic sabotage yun.
Sa tala ng COMELEC, mahigit 2,500 guro ang umatras bilang Board of Election Inspectors. Karamihan sa kanila nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Dahil dito, pinag-aaralan ng COMELEC ang posible pagsasampa ng kaso laban sa mga nag-back out na guro. Inalmahan naman yan ng grupong Teachers Dignity Coalition. Giit nila, alamin muna ang dahilan ng pag-atras ng mga teacher.
Sila ba talaga ay gusto lang ba nilang i-delay? No? Gusto lang ba nilang isabotage yung election? Of course, no? Kapag ka ganun po, ibig sabihin merong kasalanan. Pero kung nakataya po dito yung kaligtasan, no? Yung buhay, no? Ng ating mga guro, eh syempre mas mahalaga po yun kaysa sa ano pa mang bagay, no?
Hindi maikakailang delikado at malaki ang papel ng mga guro sa eleksyon. Magdamagan ang kanilang trabaho mula botohan hanggang bilangan. Kaya naman hihilingin daw ng Teachers Dignity Coalition sa COMELEC na dagdagan ang bayad sa mga guro.
They deserve yung tinatawag po natin na overtime pay or additional pay, no, for this additional tasks, no, rendered.
Sa kabila ng delay sa eleksyon at proklamasyon sa ilang barangay, sabi ng COMELEC, generally peaceful ang 2023 barangay and SK elections. As of 3 p.m. kanina, 99.47% ng tapos ang canvassing ng mga barangay sa buong bansa. Tapos na ang canvassing sa 41,780 na barangay. 92.7% sa mga yan nakapagproklama na ng mga panalo. Si Pangulong Bongbong Marcos naman may payo sa mga bagong opisyal ng barangay at sangguniang kabataan.
Maging tapat po tayo sa lahat ng oras. Lagi po nating unahin ang kapakanan ng sambayanan.
Binati rin ni PBBM ang aniyay matagumpay at mapayapang barangay elections. Kabilang sa mga sinubukan kahapon ng COMELEC ang pagboto sa 11 mall. Successful din daw yan at posibleng maulit sa susunod na eleksyon.
We will expect na sa 2025 ho talaga mai-implement natin ito. Ang magiging concern na lang ho namin dito, ang pinag-uusapan namin sa loob ng komisyon, baka naman lahat ng mga botante gusto <laughs> bumoto sa mga malls.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.